Ikalabing siyam ng Disyembre, taong isang libo't walong daan at tatlumput siyam. Isinilang si Jose Maria Basa, isang Pilipinong negosyante na taga-suporta ng mga reforma sa pamamahala ng Espanya sa Pilipinas at kinikilala pa sa kanyang paglalaan ng pondo upang ipuslit ang mga kopya ng La Solidaridad at ang mga nobela ni Gat Jose Rizal sa Pilipinas. Mapagbibintangan siya na kabilang sa pag-aaklas ng Cavite na ikinamatay ng tatlong paring martir dahil kapwa niya miyembro si Padre Jose Burgos sa isang komite na ipinapanawagan ng mga reforma, kaya't siya'y ipinatapon sa Marianas bago siya lumipat sa Hong Kong at ipinagbawalang bumalik sa Pilipinas. Ang tahanan din niyang ito sa nasabing lugar ay ang nanilbing base ni General Emilio Aguinaldo noong nagpatapon din ito sa Hong Kong mula sa kasunduan ng Biak na Bato, at itinalaga din si Basa bilang ang direktor ng katarungan sa hunta na itinatag ni Aguinaldo doon. Sa kabila naman ng kanyang mga nagawa para matulungan ang mga prominenteng tao sa himagsikang Pilipino, ikinagulat ng marami ang kanyang pagsuporta sa Estados Unidos noong sinimulan nito ang pamamahala sa Pilipinas dahil pinaniniwalaan ni Basa na ang Amerika ang pinakasimbolo ng demokrasya na kanyang aktibong sinuportahan.